Darla Sauler, ang uh, mamang ni Maymay Entrata ay ipinagsigawan na at this juncture sa mga panahong ito at sa oras na ito. Pagkatapos na ibunyag ni Joaquin Enriquez ang kanilang relasyon at uh, pinagsigawan ni Maymay na lover na niya si uh, Joaquin Enriquez. And ito po ang post ni Darla Sauler, which is who is very supportive on Maymay Entrata. Sabi niya, meet Joaquin Enriquez, Maymay's new lover. Ow, in a relationship na ang bibing ko. F B Lifestyle, hashtag F B Lifestyle, at with fifty-four comments sa mga oras na ito. Narito po si Joaquin with Maymay. Kasama pala niya si Maymay nung uh, sumayaw sa ASAP. At ayan po. Ayan. Ayan. Uh, more photos of them from Mister Ooh, dito pa lang ay sweet-sweet na pala talaga sila. From Darla Sauler po yan mga kaibigan. At narito po ang post ni Maymay. Ano, ang post ni Joaquin, I finally found my iris, ay nasa Facebook po ni Miss Darla Sauler. Nilike po ito ng one thousand six hundred katao for now. Sabi ni seven eleven, happy for you Maymay. Sana yung mga totoong fans mo matanggap yan at huwag ka na nilang gawing tanga sa mga fake news nila para lang ma-feed nila yung matagal nilang ilusyon at dilulo. Stay in love. Teresita Perfinian saying, basta wag todo may, okay lang yan. Minsan kasi ang ibang guys, kapag alam na love mo sila, nagti-take advantage. Just pray for a true love. I'm so sad, wala na talaga ang mayward, sabi ni Tess Amor. That's why I love Maymay. She's very vocal when in when into her love life. Unlike others, may pa-private-private pang nalalaman. Sabi dito, mahilig talaga sa afam, better than none, sabi ni Rosemary. That's their choice to be it. Wag nega. Novelyn Chiu is saying, totoo po, lalo na yung may mga love team pa showbiz, masyado takot mawalan ng mga fans. Aha, aha. What you don't know, you can't ruin. Private life is a happy life. Kat Pavilier is saying, mas maganda na ang, ang private kaysa i-public na madaming nangingialam. Nga po Asia is saying, happy for you, Mai. Basta masaya ka at puso at ng puso mo support kaming real fans na nagmamahal sa'yo forever and ever. Um, hope this is for real. Happy for you from Rosemary Martin. Milani Herrera is saying, deserved niya to be happy after na walang nanay niya. Hoping huwag siya lukuhin ng guy. So yan po, ilan po yan sa mga comments sa uh, post ni Darla Sauler, mga kaibigan. And uh, that's one hour ago po. Hayan po, that's from na uh, Facebook account po ni Miss Darla Sauler. Ayan po, and that is uh, the latest na talagang ipinagsisigawan, uh, alam ng management, kilala ng management, and here she is. Ayan, pinandakan sa mundo na may lover na po ang isang Maymay Entrata. Magandang umaga. Thank you, Miss Darla Sauler.
Puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailanman di magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso tunay kang nag-iisa.